Sa video na ito ay ating tatalakayin ang tungkol sa isang komento dito na mula sa ating ka-T H. Nais niyang malaman kung maaari nga ba nating hukayin ang isang nakabaong kayamanan kahit meron itong hindi nakikitang tagapagbantay o hindi ito napapanaginipan. Para sa mga baguhan at hindi pa nakakaalam, ang ilan sa mga kayamanang tinago o binaon ng mga sundalong Hapon ay nagkaroon ang mga ito ng tagapagbantay kung saan ito ang kanilang ginawang tahanan. Ang mga tagapagbantay na ito ay mga hindi nakikitang nilalang kung saan sila ay mas kilala sa tawag na engkanto. Ang mga engkanto na ito ay maaaring manakit, lalo na kung sila ay ating inabala o ating sinira ang kanilang tahanan. Ang kanilang karaniwang paraan para sila ay manakit ng tao ay sa pamamagitan ng hindi maipaliwanag na uri ng sakit sa balat. Magkakaroon ito ng mga pasa at sobrang napakakati nito. Bago tayo magpatuloy, nais ko lamang na magbigay ng isang mahalagang paalala na meron lamang akong dalawang YouTube channel. Ito ang Treasure Hunt Club at ang Elmo Zugwalt. Yan lamang at wala nang iba. Maliban dito ay hindi na rin ako humihingi ng kahit anumang donasyon o bayad bilang kapalit sa mga impormasyon na aking ibinabahagi. Uulitin ko, dapat ninyong malaman na ako ay hindi kailanman na nanghihingi ng bayad o donasyon sa aking ibinabahaging mga impormasyon. Pagdating naman sa panaginip, ito lamang ang tanging paraan para ang isang tagapagbantay ay makausap tayong mga taong nabubuhay. Kaya kung meron tayong ginagawa na nakakaabala sa kanila, maaaring sila ay magpakita sa ating panaginip para makipag-usap. Gayun din kung nais nilang ibigay ang isang kayamanan na kanilang binabantayan sa taong nararapat na ayon sa kanilang sariling pananaw. Ating balikan ang komento ng ating ka-T H dito. Ang nais niyang malaman dito ay paano naman kung ang isang kayamanan ay meron itong tagapagbantay. Maaari kaya natin itong basta hukayin na lamang nang walang pakialam sa hindi nakikitang tagapagbantay nito?
Meron akong kakilalang tao na may kakayahang makakita ng mga hindi nakikitang nilalang na tulad ng mga multo at engkanto. At ayon sa kanya, meron daw mga pagkakataon na sadyang umaalis ang mga ito sa kanilang lugar o sariling tahanan. Sila daw ay pansamantalang umaalis para mamasyal o kung meron silang ibang mga bagay na kailangan nilang puntahan. At sa pagkakataon na sila ay pansamantalang umalis, ito lamang ang tanging pagkakataon para ating mahukay at makuha ang kayamanang kanilang binabantayan. Pero kung basta na lamang nating huhukayin ang kayamanan na kanilang binabantayan, kung saan sila ay nasa paligid lamang, sila ay magpaparamdam. Mararamdaman talaga natin ang kanilang galit kung saan ay maaaring magkaroon ng malakas na ulan na may kasamang malalakas na kidlat at ihip ng hangin. Kung hindi pa rin tayo natitinag kung saan ay pilit nating ipinagpapatuloy ang ating paghuhukay, dito papasok ang kanilang pananakot. Maaari silang mag-anyong malaking ahas o kahit anumang nakakatakot na uri ng hayop. At kung hindi hayop, ipapakita nila ang kanilang nakakatakot na anyo, lalo na kung ang tagapagbantay ay isang engkantong kapre. Base sa aking mga karanasan, ang mga kapre ang mahilig manakot gamit ang kanilang aktwal na itsura. Kung hindi pa rin tayo natitinag sa mga pananakot ng mga tagapagbantay, dito na sila maaaring manakit. Gaya ng aking sinabi kanina, ang karaniwang pananakit na ginagawa ng mga engkanto ay ang pagkakaroon ng biglang pangangati sa ating balat. Maaaring magkaroon ito ng malalaki at namamagang bukol kung saan ay hindi natin mapigilan ang ating sarili sa pagkamot nito. At sa bawat pagkamot natin sa mga ito ay mas lalo naman itong lumalala. Masasabi kong marami talagang mga treasure hunters ang sadyang nabibigo sa kanilang mga operasyon dahil sa mga hindi nakikitang tagapagbantay. Isa na rin ito sa mga dahilan kung bakit marami pang mga kayamanang hindi pa nahuhukay o makuha-kuha ng mga taong nagnanais kunin ito.
Maaaring ang sunod na gustong itanong ng karamihan dito ay meron pa bang ibang paraan para mahukay natin ang kayamanan kahit ito ay ayaw ibigay ng tagapagbantay. Ang masasabi ko dito ay may mga taong may espesyal na kakayahan kung saan ay kaya nilang paalisin ng sapilitan ang mga tagapagbantay. Wala akong ideya kung paano nila ito ginagawa. Ngunit batay sa aking pagkakaalam, isa itong kakayahan kung saan ay kanilang taglay mula pa sa kanilang pagkabata. Bago tayo magtapos sa video na ito, nais ko lamang na ulitin ang aking isang mahalagang paalala na meron lamang akong dalawang YouTube channel. Ito ang Treasure Hunt Club at ang Elmo Zugwalt. Yan lamang at wala nang iba. Maliban dito ay hindi na rin ako humihingi ng kahit anumang donasyon o bayad bilang kapalit sa mga impormasyon na aking ibinabahagi. Uulitin ko, dapat ninyong malaman na ako ay hindi kailanman na nanghihingi ng bayad o donasyon sa aking ibinabahaging mga impormasyon. Ngayon ay basahin natin ang mga pangalan ng ating mga ka-T H na gustong magpa-shoutout. Kaya shoutout sa mga sumusunod. Explorer Treasure Vlogs ng Cebu, Isagani Coluso ng Mindanao, Gerardo Senal, Marvin Opiar ng Bukidnon, Kent Chester Macarambon ng Davao City, Irby Valdez, Melvin Degamo. Maraming salamat sa panunood at happy treasure hunting sa inyong lahat.